Guys, ito yung boatman ko today, oh, driver ko. Say hi ka daw sa vlog. For the go! Ayan, sa mga naghahanap na magkwan, we're going there sa island na yon. So, let's go for the go! Hi, it's me, Neyney Wander. So, for today's video, magala-gala ta. Kita mo yung mga island na yan? Yes, definitely this is the best island here. This is what we called Ginibuan. Ay, magpuyo daw sab sila. So, ito yung drive. Oh. Ahay, kagwapo. Guys, sa naghahanap ng driver, dito na. Asa pa gid sa paghihulat ninyo? Arat. Guys, ang laki ng alon, ang laki ng alon, ang laki ng alon! For the go! For the go! Ang laki ng alon! So, ayan guys, pupunta kami doon sa island. Ayan pa, malaking alon, malaking alon, malaki ang alon! For the go! For the go! Ito yung kasama natin today. Ay, laki ng alon! Ang laki ng alon! Ang laki ng alon! Gagi! Ayan na naman, pupunta ka! Bilisan mo! Bilisan mo, drive! Ang laki ng alon, gagi! Uy, for the go! Uy, for the go! Bilisan mo na! Ang lalaki ng alon dito! Ano ba to? Uy, ay, ay, ay. Ay, parang nagsisi tuloy ako na sumama ako. Nandun si Kabang, oh, nakita niyo si Kabang. Nandito na mi, dito na tayo, baba na tayo. Kaya nga, we're gonna go there. Kabang, ano, maganda ang fall? So, ayan, nandito. Guys, nandito na kami, guys. Nakarating na kami sa destination na dapat namin puntahan. So, we're gonna explore it. Madulas yung pa.
Hi guys, welcome to my vlog.
Ayan, nandito na kami. Maganda pala siya kasi meron siya parang ito yung deadfall. Ayan, oh. Tas,
Oo guys, para magkaon na to diri, guys. Kaon.
Ayan, makikita. Guys, kita nyo yan? Kita nyo yan?
Urchin man na near, no?
Marami yan. Itong egg, oh, na dumikit sa bato, oh. Para siyang egg. So, malaking bato siya. Ayan, yung malaking bato. Tapos nakikita mo siya, oh, para siyang egg. Oo nga, tingnan mo dito, oh. No?
Parang amo si Ja.
Ayan, oh. Yan, guys, kita nyo yan? Oh, di ba? Kanal!
Oo guys, smile kayo para matawa kayo.
Oh, hi! Oo. Yan, may mga pang isda dito.
Hi guys! Maligo si Ana Rose. <laughs> Ana Rose. For the go. Amo ba yung katignaw to, eh? Ayoko, gusto ko iwan ito. Wait. Kita ta, kita ta, Brad, sa bungog, Brad.
Way iho diri. Waya. Daon.
Waya.
Help! Help! <laughs> Dali lang, taba ko lang, dali ko kay imuta sa salbabida. Dali na lang. Ligo ta. Imuta sa salbabida.
Uy, lang ko no. Ikaw mo lang.
Okay mga yan. Hi guys, hello. So nagligo tayo kasi nga number one, wala akong ligo eh, ilang araw na, so ayan yung view natin. Ayan o. Ah, di ba? Perfect! Oh, hi! For the go!
To the my life. Di ka na papayat, di ka na papayat. Huwag ka nang umasa pa, napapayat ka pa. Di ka na papayat, di ka na papayat. Huwag ka nang umasa pa, napapayat ka pa. Hey! Jingle bell, jingle bell, all the way. Uy! Dito nga ni pa. Hey!